Tingnan nyo guys.
<laughs> Ang laki!
Ang laki daw na dumating kanya sa kanya galing Shopee. Ano daw kaya ang laman niya? Iisa lang naman daw ang in-order niya. Ay, Diyos ko po.
Ang laki ng ano, karton.
<laughs> Ang laki ng bag. Tingnan nga natin guys, si Chuchi excited sa laman. Sabi ko baka may papasko ang Shopee sa kanya. <laughs> Kasi lagi siyang umu-order.
Tingnan mo.
Charan! <laughs> Wow, sabi na Merry Christmas nga.
Wow, Merry Christmas!
Eh, patingin.
<laughs> Wala namang laman.
Patingin na Merry Christmas. Oh, from Shopee, Merry Christmas daw. Ayan. Ayan guys.
Ito lang laman na.
Oh, ayan.
May laman.
Oh, ayan lang ang laman tapos ang laki ng box. Oh my goodness. <laughs>
Ba? Wow!
Wow! Ang ganda, pretty.
Ang ganda nga.
Ang ganda. So cute. May I see inside? Wow, I have a dyaryo.
Inside!
Wow, may dyaryo sa loob para bumutog-butog.
Hmm.
Hindi man lang pera ang nilagay dyan sa loob. Oh my.
Wow!
Wow, ang ganda guys.
<laughs>
Oh, tuwan-tuwa naman ang pretty.
Wow! Ang ganda!
Wow, tuwan-tuwa ang pretty.
<laughs> Oh, meron na akong bag.
Yan. Oh my God. Ayan, meron na siyang bag.
<laughs>
Tuwan-tuwa ang lola mo.
Ay, Diyos ko. Ano ba ito?
Wow, ang ganda naman ng kanyang bag. Oh, diba? Merry Christmas and Happy New Year. Hindi man lang nilagyan ng laman yung bag. Oh, ayan.
Dapat nilagyan nila ng laman.
Ito lang ang nilagay nila. Oh, hindi ito.
Pwede din ganito.
Oh, pwede din ganyan, oh.
<laughs>
Ayan, oh. <laughs> Model naman. With matching itlog at the back.
Ay, pwede din.
Ayan. Wow, tuwang-tuwa na ang pretty sa kanyang bag. Oh, ayan lang.
Ay, nag, ano nito, ano ay artista? Sino ba yun?
Oh, may artista na palang model yan.
Si Rich, model ba yun?
<laughs>
Si Rich?
Oh, sige, dali isip.
<laughs> Ano na yun?
Ayan. Oh, ayan.
Basta yun, si Rich daw.
Ayan guys, tuwang-tuwa ang pretty sa dumating na package sa kanya from Shopee. Ang laki-laki ng box guys, <laughs> tapos yun lang yung laman. <laughs> Ah, Diyos ko. Yun lang guys, shinare lang namin yung order niya kasi tuwang-tuwa siya baka daw meron daw regalo dun sa loob. Yun pala, may regalo nga at ito nga ang regalong na-receive. Ayan, Merry Christmas. Ayan, Merry Christmas din.
Design from